Walang hiya ka! Walang hiya ka! Yan ang nababagay sa'yo!
Aling Tinding! Aling Tinding! Tama na, Aling Tinding!
Mantsa yan sa pinagmamalaki mong pagkapulis! Pinuntahan kita sa bahay mo para harapin ka.
Aling Tinding!
Yung kabit mo ang dinatnan ko doon! Ngayon, pinagtagpo tayo ng panahon para magtuos!
Tinding, huwag kang bastos ha. Kundi makakatikim ka sa akin.
Wala akong pakialam!
Aling Tinding!
Wala akong pakialam!
Aling Tinding!
Bakit mo binaboy ang anak ko? Bakit mo siya sinaktan?
Aling Tinding! Aling Tinding! Tama na po!
Matagal mo na pinaplano to, no? Iniipit mo ako para magawa mo ang kawalang hiyaang ito! Para walang magtanggol sa anak ko! Demonyo ka! Demonyo ka!
Tinding!
Ha?
Matagal ko tiniis at tinanggap ang sitwasyon ng anak mo. Alam mo yun!
Huwag mong gamitin ang nakaraan ni Marites para saktan siya!
Wala kang pakialam sa buhay namin mag-asawa. At matagal ko na sinabi sa ito, hindi ka parte ng pamilya ko. Intindihan mo?
Anak ko si Marites. Habang buhay akong makikialam!
Tumigil na! Aling Tinding, tama na!
Demonyo ka! Napakawalang hiya mo!
Tumigil na!
Hayop ka!